Okay, what's up guys? Isang mapagpala at napakagandang umaga sa inyong lahat. At isang mainit na umaga sa ating lahat guys. So ngayon ay gagawa ko ng silencer ng aking marble gun. So yan, ipapakita ko sa inyo yung aking mga materyales na gagamitin. So mainit guys. Kaya dito tayo sa loob gagawa. Ito yung aking materyales, isang PVC na kulay blue. So ayan. Tapos ito yung gagawin kong divider guys. Itong mga takip ng plastic bottle. Yan. Ito yung gagawin kong divider. So nasa 10 piraso ito guys na takip. At binutasan ko na rin. Ayan o. Yung butas niya guys. Pero parehas lang ang butas nito. So kailangan kasi magkakatapat yung butas niya. So stay tuned lang kayo guys at ipapasok ko ito dito sa PVC. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na ginagawa. So yan, stay tuned lang kayo guys. So yan guys, yung naipapasok ko ay 3 piraso pa lang. Ayan. 3 piraso pa lang at meron pa tayong 6 na piraso na ipapasok. I mean, 7 pa pala na piraso na ipapasok sa loob. So nasa 3 pa lang yung nasa loob. Ayan. Ayan guys. So kailangan pa natin initin yung PVC. Hindi ko na naipakita sa inyo mga guys yung pag-init ng PVC kung paano natin. So stay tuned lang kayo guys at ipapakita ko sa inyo kung kapag naipasok ko na lahat.
So yan guys, naikabit ko na yung silencer at pinapatigas ko na lang na maayos yung epoxy at lilihain ko na lang to guys. Mamaya maya lilihain ko to pagka matigas na. Tapos sabay pipinturahan ko na to guys. So nagagamit ko na rin siya. Ayan, nakikita yung mga layer bakat. So bilangin natin guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 layers yan guys. Yan, kitang kita yung mga layers. Yung mga ano yan guys, yung mga takip ng 1.5 na plastic bottle. So itinisting ko na rin to kanina kung hindi siya maingay. So okay na okay guys. So ititesting ko ulit. Ayan, ititesting ko ulit guys. Doon ko itatarget sa damit kung talagang maganda yung pagka, kung wala siyang sabit yung bala. So ayan, testing ko doon sa damit. So ayan guys, napakaganda. Ganon lang kalakas yung tunog niya guys. Ganon lang kalakas yung tunog ng aking silencer. Ganon lang kalakas guys yung tunog ng silencer na aking ginawa. So pipinturahan ko na lang siya guys. Talagang excited na ako. Makakapag-hunting na ako nito guys kasi nakagawa na ako ng silencer na maayos at hindi na siya maingay. Kasi natatakot kasi ako maghunting kapag ka maingay yung aking laruan. Kasi baka mamaya si malayo, malayo kasi yung paghahuntingan, baka may magalit at sugurin tayo. Kaya ayan, gumawa ko talaga ng silencer na maganda. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung dulo. Ayan yung dulo niya. Ayan, pintura na lang ang kulang guys. So bago ko pinturahan, lilihain ko muna. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe at i-share nyo na rin guys para dumami tayo. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat at ingat kayo palagi.